So what's up sa inyo mga guys, ito nga pala kakagising ko lang, sinisipat ko yung mga halaman namin. Tapos bigla na lang meron akong naisip na pumasok sa utak ko. Tapos pumasok ako sa loob ng bahay namin. Tapos may nakita akong sitaw, sibuyas, bawang, tapos ito ano ba to? Tapos ayun, umokay na ako. Tapos ayun, nagayat na nga pala ako ng sibuyas, ay ng bawang, tapos ng sibuyas. Ayan, tapos ko magayat ay sobrang sakit ng mata ko dahil dun sa sibuyas na yon. Yun. Ayan na, hiniwa ko na rin yung sitaw. Ayan, kita nyo naman, di ba, ang galing. Tapos nagpainit na rin ako ng kawali. Tapos ayun na, naglagay na ako ng mantika, hinahalo-halo ko pa. Tapos ayun, sinalang ko na nga pala yung bawang para maluto na. <laughs> Ayan, hinalo-halo ko na. Tapos sinalang ko na rin yung sibuyas. Hinalo-halo ko na lang din hanggang sa maluto sila. Ayan. Ayan, bahala sila dyan. <laughs> Kasi ayun na nga, nung medyo luto na yung bawang tsaka sibuyas, sinama ko na rin yung giniling na binili ko. Ayan, hinalo-halo ko na rin hanggang sa maluto lang, mga golden brown lang mga idol. Ayan, hinalo-halo ko lang siya. Ay, putang talsikan pa ako mantika nun. <laughs> Ayan, naglagay ako ng konting paminta, marami siguro yun. Tapos hinalo-halo ko lang din para maghalo-halo silang lahat. Ayan, kita nyo naman mga par. Naglagay na rin ako ng toyo dyan kasi yung lulutuin pala natin nga adobong sitaw, halata naman, di ba? Ayan, naglagay na ako dyan. Ayun, montage-montage pa. Hinintay ko lang, pinakuluan ko lang yung mga idol. Tapos naglagay na ako ng tubig. Pagkalagay ko ng tubig mga idol, ayan, pinakuluan lang din natin. Tatakpan ko yan mamaya, tignan mo. Ayan, tinakpan ko na, di ba? Tapos nag-push up muna ako. 1, 2, nakarami ako dyan eh. Mga 20 ata yun. Kaso ano eh, pagtingin ko kumukulo na kasi, ano, di ba? Sabi ko sa inyo eh. Huwag niyo sa akin maniwala eh. Ayan, kumukulo na siya. Tapos nilagay ko na yung sitaw. Naglagay na ako ng sitaw dyan. Ayan, tapos syempre, halo-haluin natin pagkalagay natin ng sitaw para mag-mix din yung ano, toyo dun sa sitaw. Tapos tinakpan ko na. Pagtakip ko, nag-push up ulit ako. May naka-30 na ata ako dyan. Basta, tumayo agad ako niyan kaagad eh. Kasi tingnan mo ah, kumukulo na agad. Ang bilis ng pangyayari. Kaya, ayun, adobong sitaw guys. Thank you for watching. Like and share and subscribe. Then,